Ganito ang naging sitwasyon ng mga mamimili sa Nepa Q-Mart sa Quezon City pasado alas 7 ng umaga ng Martes. Ang mahabang pila ng mga tao sa harap ng gate ng palengke ay dahil sa pahirapang makabili ng bigas ang mga mamimili.
Siguro ayaw nila magbaba ng presyo kaya nagsasara sila. Oo, nahihirapan kami. Oo, dahil nag-iisa lang yung binibilihan niya ng bigas o pila, haba.
Paliwanag ni Renato Abuag, marketing head ng Nepa Q-Mart, ito ay dahil sa planong 2 linggong pagsasara ng mga tindahan ng bigas. Kasunod ito ng implementasyon ng Executive Order Number 39 o ang pagtatakda ng price ceiling na utos mula ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na epektibo araw ng Martes. Ang pamunuan ng palengke ay gumawa ng inisyatibo para may mabiling premium at special rice sa halagang 45 pesos kada kilo ang mga mamimili.
Yung pagpunta ko, nagulat ako kasi lahat ng bigasan sarado. So yung pauwi na ako, nakita ko itong may pila rito. May nakita kong murang bigas. Local talaga. Pero nakita ko yung ano, di, ito na lang, bibili na lang kasi mura eh. Sobrang mahal na ng bigas.
Pumila na rin at wala nga kaming sasaingin. Oo, yung ano lang sana, local. Ala, edi bibili na, mapilitan na nga.
Bago pa man dumating ang mga opisyal ng pamahalaan upang mag-inspeksyon ay tila isa-isa nang nagbubukas ang mga rice retailer ng kanilang mga tindahan.
Inano kami ng city government na magbukas na para makatulong nga sa tao, para may mabiling mababa. Nangako sila na isa-subsidize yung ano, yung parang lugi namin, yan, kalugihan. Kasi kung 50 ang per kilo niyan, di sa 45, 5 pesos ang per kilo ang lugi namin.
Alas 10:30 naman ng umaga ay ang pagdating ni na Department of the Interior Local Government Secretary Benhur Abalos Jr., MMDA Chairman Romando Artes, Quezon City Mayor Joy Belmonte, MMC President at San Juan City Mayor Francis Zamora at ilang opisyal mula sa Department of Trade and Industry at Department of Agriculture. Isa-isang inikot ng mga opisyal ang mga tindahan upang paalalahanan na epektibo na ang EO number 39. Pinawi naman ni Secretary Abalos ang pangamba ng ilang mga rice retailer na ayaw magbukas ng tindahan dahil hirap makasunod sa nasabing kautusan. Hinikayat nito ang mga retailer nang magbukas dahil nagsisimula ng mangalap ang Department of Trade and Industry ng listahan ng mga retailer na apektado na nasabing EO.
Nakita nyo naman, itong araw na to, wala kaming pinakulong. Wala kaming pinakulong, sinisita sila, information drive kami, no? Ganon tayo kaluwang muna. Makiisa muna kayo, please. No? Naunawaan namin ang kaligayan, no? Kaya please naman, sa mga susunod na araw, medyo magiging stricto tayo.
Yung DTI, together with DA, as we start today, kinokolekta lahat ng mga listahan ng mga retailers at ipapasa natin sa DSWD para magbigay ng ayuda yung gobyerno.
Handa naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa rollout ng ayuda sa mga maliliit na rice retailer. Sa isang pahayag, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na gagamitin ng ahensya ang Sustainable Livelihood Program o SLP para matulungan ang mga maliliit na retailer na naapektuhan ng pansamantalang price cap sa bigas. Mayroon anyang 5.5 billion pesos na pondo ang ahensya sa ilalim ng SLP na sapat para masimulan na ang payout nito sa susunod na linggo. Maaaring umabot sa hanggang 15,000 pesos ang one-time financial assistance na matatanggap ng bawat benepisyaryo sa programa. Bukod naman sa tulong ng pamahalaan, handa naman ang Quezon City Government na mamahagi ng tulong pinansyal sa mga rice retailer.
Meron din kasing programa ang ating Lungsod Quezon ng tinatawag na Kalinga para sa Negosyo, Kalingang QC para sa Negosyo, kung saan ay kami rin sa antas namin ay tutulong sa mga apektadong mga retailers na nakabili na ng bigas sa mataas na presyo at kailangan na mabawi ang kanilang nabili o kanilang puhunan.
Nanindigan naman si Quezon City Mayor Joy Belmonte na walang rice retailer ang mapepenalize dahil sa nasabing kautusan.
Dito sa Lungsod Quezon, ayaw po namin talaga i-penalize kasi alam naman po natin yung kalagayan nila. Hindi naman po sila masasamang tao. Negosyante lang po sila. So ang ating pong layunin, ang ating pong trabaho, makipagdialogo sa kanila para makapaghanap tayo ng win-win situation para sa mamimili at pati na rin sa mga nagbebenta ng bigas.
Mababatid na ang layunin ng Pangulo sa nasabing EO 39 upang mapigilan ang patuloy na pagtaas sa presyo ng bigas sa mga pamilihan. Batay sa nasabing kautusan, nasa 41 pesos kada kilo ang presyo ng regular milled rice, habang 45 pesos naman sa kada kilo ng well-milled rice. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.